Sa iba pang mga balita, nanindigan ang Philippine Coast Guard na ang Bajo de Masinloc ay wala sa jurisdiksyon ng China. Kasunod yan ang tweet ng Chinese Embassy sa Maynila na nagpaparatang sa Pilipinas ng pagpasok sa territorial waters nito. Ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang mga tubig lagpas sa Bajo de Masinloc's twelve nautical mile ay bahagi pa ng exclusive economic zone ng Pilipinas, batay yan sa baseline ng Luzon. Dahil dito, lehitimo ang pagpapatrolya ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ating teritoryo. Ang China umano ang lumalabag sa pamamagitan ng militarisasyon ng lugar, kabilang ang pagpapadala ng P L A Navy upang sundan ang mga operasyon ng Coast Guard. Sinabi pa ni Tarriela na ang mapanganib na maniobra at paggamit ng water cannon ng Chinese Coast Guard ay maituturing na unlawful aggression.
Ronda.